Celine Dion naniniwala na makapag-perform muli siya sa kabila ng kanyang karamdaman. Nito lang Biyernes, March fifteen, nagpost ang Grammy Award-winning singer na si Celine sa Instagram para gunitain ang International Stiff Syndrome Awareness Day. Sa nasabing post ay nagbigay ng encouragement at pagsuporta si Celine para sa mga kagaya niya na dumaranas ng sakit na ito. Ibinahagi rin niya sa kabila ng kanyang karamdaman ay nananatili siyang positibo na balang araw ay muli siya makakatapak sa entablado para mag-perform at makakabalik siya sa pagkanta. December twenty twenty-two nang unang ibahagi ni Celine na meron siyang stiff person syndrome. Ang nasabing karamdaman ay lubos na nakaapekto sa kanyang nervous system, partikular na sa kanyang utak at spinal cord. Sinabi rin niya na ito rin ang rason sa likod ng pagkansela niya sa kanyang shows para sa taong twenty twenty-three at early twenty twenty-four. Maraming fans man na nalungkot ng kanselahin niya ang kanyang shows, marami naman ang nagdasal para sa kanyang paggaling at nagsabing hihintayin nila ang pagbabalik ng singer. Sa nasabing post ay nagpasalamat rin siya sa kanyang pamilya at sa lahat ng fans na patuloy na naniniwala at sumusuporta sa kanya.